Parang babae.
Ilang taon na ba si Bibi?
Two years.
Two. <laughs> Two na putot.
Uy.
<laughs>
Ah, tat- dalawang taon na.
Mga
Oo.
Hmm.
walang ano, walang puwit.
Ha, ano?
Oh, kaya nga nagpatulong ako eh.
Ang ako nagampo lang ko sino nga na na gid untay mo abot.
Hmm.
Pero
Hello mga kabro, mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ay mayroon tayong pupuntahan ng isang uh, pamilya na sobrang hirap din sa buhay. Na na-vlog namin noon ni Bro Rene, matagal na, mga tatlong taon na siguro. So bisitahin natin ngayon. Doon po, napakalayo. So yan, samahan niyo po kami. Ito po yung bahay na pinagawa namin noon ni Bro Rene. So matagal na, medyo luma na. Kumusta? Asa yung mga bata?
oh, eskwela tanan.
Ano eskwela sila? Okay, naamaroy klase no? Asa sila eskwela?
Sa Sambag Elementary School. Ang duha to sa Don Esteban Velasco sa Sumusa.
Sambag? Hmm. Hmm, ba? Kumusta naman ka? Bay? Dugay na yung mga kabalik diri.
Okay.
Asa sa di mo hang pangabuhi karon?
Eh, mugha og kahoy.
Buka.
Ah, kita og lain.
Ah, naa kay asawa lain?
Hmm.
Asa ra pod imong asawa ron?
Nare taga dito na sa kuan sa Bubule.
Ah, taga Mabule.
Hmm.
Hmm, so na mo'y anak.
Ah, gamay. Awa duha ka tuig kapit.
Ah, Doctor Ikapin. Na-vlog po namin noon si uh, Kuya Rene po. Kasama yung mga anak niya dito. Dito po, uh, napaayos namin yung bahay niya. So ngayon wala dito kasi pumasok sa paaralan yung uh, mga anak niya, uh, pito. Kasi wala nang nanay noon. So ngayon ay nakahanap ng bago si uh, pangalawang asawa si Kuya Rene. Asa man imong misis, ma, pwede matingnan.
Ah, eh.
Hmm. Bahay nila. Hmm.
Ganito na yan, mabuli.
Ah, ang asawa mo kuya, may kapansanan din.
Hmm.
Ilang taon na po ba kayong magkasama kuya?
Almost three years.
Almost three years na?
Three years.
So matagal na no?
Opo. twenty twenty-two.
Hmm.
Mga three years na siguro kaming hindi na nakabalik dire.
Oh, three years.
I remember nung nanganak ako, nanghingi nga na ako, nanghingi nga ako ng tulong kay ano, kay Kuya Rene O C. Kaso lang, sabi niya, nilagnat daw siya.
Oo.
Tapos, hindi rin siya nakaka, ano sa pamilya na, ha, hindi siya nakapag masyadong vlogging ko.
Ah, ganun ho ba?
Ay, okay lang po.
Ah, nakapag-message po ba kayo sa kanya po?
Oo po. Oo.
So matagal na? Matagal na ba?
twenty twenty-two last November.
Hmm. So nagpapakilala po ba kayo na kayo ang asawa ni Rene Boy?
Ah, hindi. Nakalimutan ko dahil sa ano. <laughs>
Oh, pero nasabi ba noon ni Kuya Rene na may isang may vlogger na pumunta dito, tumulong sa kanila pagpapaayos ng bahay?
Opo. Oo. Hmm, hindi lingid sa akin yan.
Hmm.
Lagi nga ako nanonood sa ano, sa YouTube.
Ah, lagi kang nanonood ba?
Yes. Mm-mm.
Ah, ibig sabihin po ay uh, subscriber po kayo ni Bro Rene.
Yes. Yeps. Yeah.
Sa akin, hindi kayo nakasubscribe.
Hindi ko kasi alam yung ano, <laughs> account mo.
<laughs> Bro Tata, uh, magkapatid po kami ni Bro Rene.
Ah, okay. Ah.
Ako po ang, uh, kami po palagi ang uh, nagsama sa tuwing may lakad po.
Mm-mm.
Mm. So ate, yung anak ninyo, oh.
Ah, hindi eh.
<laughs> Gising na. Mm.
Hindi naman yan natutulog.
Ah, hindi natutulog. Yan po si ate. Uh, malabo po yung ano niya, paningin. Kasi isang ano lang po mata yung nakakita. Uh, kailangan daw ng operahan, transplant. So, napakahirap po.
Oh.
Yan, uh, ano ano po ba anak ninyo?
Bless.
Lalaki o ba babae?
Hmm, lalaki.
Lalaki.
Ay, lalaki. Pangalan mo?
Na Zachary.
Yung, ha?
Na Rain Zachary.
Naren Sakari?
Rain Zachary.
Rain Sakari. Yan, ang ganda ng pangalan.
Kaso la, uh, parang babae.
Lalaki. Ilang taon na ba si Bibi?
Two years.
Two. <laughs> Two na putot.
Uy.
<laughs>
Ah, tat dalawang taon na.
Ano siya, walang,
Oo.
Mm.
walang, ano, walang puwit.
Ha, ano?
Oh, kaya nga nagpatulong ako eh.
Ano?
Hmm.
Ano kaya?
Walang puwit.
Saan nilagay yung ano ninyo?
Dito, para siyan.
Ito sa gilid.
Labasan ng dumi?
Para siyan.
Ah.
Pero, kapag nakarating na siya ng three, pwede na siya operahan pag nakasurvive na.
Oo, ganun po ba?
Oh.
Ah, kawawa naman, no? Si Dodong. Wala talaga siyang ano, no? Puwit, no?
Hmm.
Eh, ano bang gamit nyo dito sa ano sa labasan namin niya? Colostomy bag?
Colostomy nga, kaso lang, mahal.
Oh, mahal yung colostomy.
That's why, oh.
Mahal, tag, ano, tag one ninety-four.
one ninety-four, no?
Doon sa ano, city.
Hmm. Ang, ang, oh.
Sa city. Pag dito sa atin, mayroon bang uh, ano dyan dito?
three fifty ang isa.
Ha?
three fifty.
Dito sa atin?
Oo.
three fifty, mahal, no?
Na, isang araw lang gamitin, tapos Tapon.
Palitan naman.
Hmm.
Tapon. Mm.
Saan naman tayo mang maghanap niyan?
Mm, colostomy bag. Yan po uh, mga kabro. So kailangan talaga ng colostomy bag sa baby po nila kasi walang ano po, walang po. So hindi na, sayang hindi natin naabutan yung mga anak ni Kuya. Makausap sana natin, no? Kasi yung mga anak mo kuya may iba-ibang kondisyon sa balat.
Hmm. Oo.
Oo.
Ilan ba yung anak mo kuya na may tatlong may ano, no?
Tatlo.
Parang ano bang tawag kuya?
Uh,
Parang may
Hindi
alom-alom.
oh? Ano ba tawag kuya ate?
Ah hindi ko rin alam. <chuckles> Parang nunal, pero hindi naman nunal.
Oh? May kakaiba kasing ano ba? Oh, kakaibang kondisyon sa balat.
Hmm.
Yan ay ipapakita ko po sa inyo.
Pero siguro okey lang naman yun.
Yan po ang uh, video namin ni Bro Rene noon. Sa kondisyon sa kanilang mga anak po. So three years na hindi kami nakabalik dito. So ngayon, hindi namin naabutan. Nag-aaral daw lahat. So buti naman pinaparal niyo yung anak niyo kuya.
Hmm.
Hmm. Maaral.
Ah, anong grade na ba yung kwan, yung panganay mo?
Grade nine.
Grade nine.
Grade nine na. Ilan ba yung babae?
Isa.
Isa lang.
Isa, lalaki, yung anim.
Oo.
Yan po. Yung anak niyo yung bunso na uh, anak niyo sa yung namatay niyong asawa, saan po ngayon? Doon pa rin sa
Nasa Manila pa rin.
Oo.
um, um, so yan, uh, okay naman, no?
Kinder na.
Uh, wala namang masama sa pagsasama ninyo dahil si kuya ay wala na pong asawa. At ikaw rin ate ay wala pa kayong asawa. <laughs> Ayan, oh.
Wala, single, purely single.
So okay, no? Okay po yung ano nila. Uh, pagsasama, walang hadlang, no? Uh, kaso lang napansin ko kuya, marumi yung paligid niyo. Sana mag ano kayo ha?
Hmm.
Kanang mag maglinis yung uh, kuan plastic ninyo. Uh, i-segregate ninyo para iwas sakit na rin sa mga bata, no?
Oo.
Kasi mahirap na ngayong magkasakit, tag-ulan na. So, okay lang ba yung ilaw ninyo dito?
Nakikunik lang.
Ah, nakikinig lang. So, so buwan na, no?
Sa papa niya.
Ang sistema, pagbayad. So yung tubig niyo dito, mag-igib doon
Mm.
Oo.
sa sa balon lang, no?
Balon.
So kuya, mayroon tayong biyaya ngayon. Uh, alam kong makakatulong sa inyo, ate. <laughs> uh, late na to na pamasko, pero para sa amin, araw-araw na Pasko sa amin kasi araw-araw kami uh, tumulong sa ating kapwa sa pamamagitan ng ating mga sponsor.
<chuckles> Salamat. Oo.
Halos araw-araw kaming uh, namimigay ng ayuda, no, sa mga kapwa nating mahirap din. So kuya, pwedeng tulungan ako kuya. Meron tayong uh, biyaya ngayon. Ayan, ito po. So, dako na kita ba? Ha? Ikaw na magdala nito.
Hmm.
So, meron tayong bigas, twenty-five kilos rice. At saka groceries natin. Yan, sobrang dami. Kompleto po, ate.
Salamat.
Mm, kompleto. Ang daming groceries natin. Mga gatas, instant noodles, biscuits, dilata. Yan po, meron tayong Milo, sukal. Yan, halos kompleto. At saka bukod pa nito, ate kuya, uh, bigyan ko kayo ng cash na sobra nito.
Maraming salamat sa ating sponsor, Sir Steven of Melbourne, Australia, and Sir J from U K. Maraming maraming salamat po mga sir.
Sino pang mga tumanggap? Ah, uh, kuya, ate, isa may madawat? Ah, siya lang, si kuya lang. Kuya, dito po, uh, huwag po ninyong ibili ng alak.
Okay.
<laughs> Ha? Unahin mo muna yung problema sa pamilya ninyo, ha? Ito po. one thousand, two thousand, five hundred. Yan po. Groceries, bigas, at saka cash.
Ito, pasalamat ko kay Bro Tata ug sa tanan nga malumo og kasing-kasing nga mitabang sa mga nagkalisod-lisod nga pagkabutang. Manghinaot ako nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo nga hatagan mo maayong panlawas nga daghan pang matabangan nga sama kanamo nga nagkinahanglan. Ug daghang salamat.
Mm. Belated uh, Happy New Year.
Belated Happy New Year and Merry Christmas.
Oh, Merry Christmas kuya, no? Oh, so yan po. Uh, ang auto natin biyaya, yan. Um, meron kasi ate, ate, ano bang masasabi mo sa ating biyaya ngayon?
Maraming maraming salamat sa mga sponsor. Sana biyayaan rin sila mga, ng maraming maraming panalangin galing kay Lord.
Mm-hmm.
Maraming salamat din sa iyo at saka kay Kuya Rene O C.
Yan. Yan, uh, walang ano man po. Ito unang-una, magpapasalamat tayo sa Panginoon. Pangalawa, sa ating mga butihing sponsors, no? Na walang sawang uh, tumulong sa ating kapwa. Walang sawang uh, nagsuporta sa ating adikain, sa ating mga uh, ano po, uh, mga layunin, no? Na makatulong sa kapwa.
Wa ko magdahom nga naay moabot nga hinabang nga kaso goods nga moabot kanako karong adlaw.
Mm. Mm.
Ang ako nagampo lang ko sa Ginoo nga na naa gid unta moabot.
Di man ko
Mm.
Pero Wa gyud ihikaw sa Ginoo.
Bumbum.
Mm.
Tungod sa akong pag-ampo.
Bumbum angkon.
Mm.
Wa gyud ko niya pasagdi. Man sa tanang malumo nga kasing-kasing.
Mm. Mm.
Dako ay kong pasalamat kaninyo.
Mm.
Hindi ko inakala kasi normal lang naman yung araw namin na ito eh. Kaso lang, naging hindi normal dahil sa biyaya.
Mm.
Maraming maraming salamat.
Mm. Sana naman kuya, ah, bibili ninyo ng ano ha, mm, pangangailangan ba? Lalo na sa ah, bunso ninyo na meron siyang kapansanan, gaya din ni ate, no? So, sige, ate, kuya, di na mo magdugay.
Ay, ayo ayo.
<laughs> Eh, nana po ulan, nagpadong, di kami kagawas motor. So, sige ha.
Ah, salamat.
Sige.
Ah, sige, bye-bye.
Salamat kayo mga kuya.
Shout out Miss L C one thirty, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, Ate Nida sa ating Grace, shout out sa lahat ng ating mga viewers, mga sponsors. Maraming salamat po. God bless us all.